Bago magsimula ang video na ito, sana mag-subscribe kayo at follow sa aking channel, Breeder Adventures T V, para sa mga latest news at issue na nangyayari sa bansang Pilipinas. Maraming salamat po. Tila nagkainitan si Senator Bato dela Rosa at Senator Raffy Tulfo patungkol sa hearing kaugnay sa mga pulis na may mga issue na kinakaharap.
Sandali, sandali. Bakit mo sinabi na walang warrant?
Mister Chair, Mister Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out.
Tila nagbago ang ihip ng hangin nang magsalita at magalit si Senator Tulfo patungkol sa mga pagsisinungaling ng mga pulis pag nasa Senado. Puro na lamang no comment at hindi nagsasabi ng totoo ang mga inimbitahang mga pulis na diumano sangkot sa mga katiwalian na nangyayari sa mga ahensya na kinabibilangan ng mga ito. Ito ay kasunod sa kaso ni Camilon.
Chair,
Before I, uh, I, I will rule that motion, will, will hold, will hold that uh, motion in abeyance, and I will rule uh, uh, that uh, motion, uh, on that motion later.
Mister Chair, I would like to congratulate those two complainants uh, dahil they passed the lie detector test. Ibig sabihin, lahat ng mga binigay nilang statement dito from the get-go ay totoo. Simula nung pumunta sila sa radio program ko hanggang sa pagdating dito sa pangalawang hearing na ito, hindi sila nagsisinungaling and they've been very truthful. And I congratulate you both and thank you for being truthful. Talagang maasahan kayo. Ito nga po masakit eh. Ito mga kababayan natin na maliliit, kung sino pa po yung biktima, pinasok na yung bahay na wala sa tama, walang dalang warrant, mali yung bahay na pinasok, kung talagang meron talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung may-ari ng bahay, yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, nung yung anak susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin, pati yung anak ikinulong. Anong klaseng hustisya meron dito? Nang bugbog pa. Sabi ko nga, kayong tatlo, nagawa niyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa niyo yun sa bahay ni General Bato dela Rosa, now Senator Bato dela Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park.
Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay na mayayaman. Hindi nyo kayang gawin yun. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, di kita kakainin, di ako kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matunaw, pero pag kaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan. At kinukonsinti kayo ng inyong chief of police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigti kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak na itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik! Siguro, Mister Chair, patawag natin si Chief P N P sa next hearing kung pwede, Mister Chair.
Yes, uh, we will do that, uh, Senator Tulfo. Well, andito yung nagbalik, yung uh, provincial director. Uh, can we hear from uh, your provincial director? Ba- bakit yung binalik?
Sir, uh, good afternoon. Uh, naibalik namin, sir, based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. So, with that, sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang ang interview. So, binalik namin, sir. Yun lang yung rec- recommendation namin, sir. And it was approved by the regional director, sir.
Then, pwede ba natin patawag Regional Director? There, alam niyo ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right?
Yes, sir.
So, under the command of responsibility, may pananagutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanya mga tao na palaging pag nag, nag-raid ng bahay ay nakasibilyan at nakabonet at walang suot na body cam.
So how's that for a command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir?
Ah, sir, ah, uulitin ko, sir, yung yung investigation namin kasi yung presence of the police doon sa area is ah, to validate the information.
No, sir, pakisagot lang po yung tinatawag na command responsibility. Yung estilo ng kanya mga bata under his command, these three people, these three policemen, kapag nagsaserve ng warrant, nakasibilyan, nakabonet, nakas, um, nakatsinelas.
Your, Your Honor, Senator Tulfo, uh, hindi pa pala ito nakapag uh, oath. Comsec, please administer the oath before we continue.
Yes, sir. Sir, kindly stand up, please. Please your, raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat.
Colonel, ulitin ko, mga pulis ninyo nag-raid ng bahay, nakasibilyan, nakabonet, walang body cam. May lapses doon. Ngayon, sino ang boss nila? Sino ang superior nila?
Of course, the chief of police, sir.
Exactly. So doon ba sa mga binanggit ko, may pagkukulang bang mga pulis doon? May lapses ba doon?
Sir, ah, kung kung yung pagpunta nila doon, sir, is not ah, part on the uh, procedure, uh, bawal yun, sir, bawal.
No, yung procedure po, yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi man lang nakasuot ng tsapa na pulis, kahit na sabihin natin wala ng warrant, at least man na may I D na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng Camilon family, mga akyat bahay. But anyway, so yung procedure na yon, was there, was the procedure violated? Yes or no lang?
No, sir, no, sir.
The procedure wasn't violated?
Yes, sir, yes.
Pwede mag-raid nung walang body cam?
Depende, sir, kasi hindi raid yung pinuntahan, sir.
Kaya mag-serve ng warrant, walang body cam, okay lang nakabonet?
Pwede, sir, kung ano, ah, covert operation kasi yun, sir, yung ano, nakita namin doon sa report.
It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo.
Sir, ah, walang warrant tong pumunta sila doon, sir, based doon sa Yes, sir, nan.
So wala silang warrant. Okay, bingo.
Sana.
Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're insisting, napahinga siya ng buntong hininga. Wait, wait a minute, Colonel, let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw, paparelieve ko.
Yes, sir.
Makinig ka.
Sabi mo, walang warrant. Nung last hearing, merong warrant. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko for the end time. Ngayon, lumabas sa bibig mo. Huli ka balbon, sabi pa nga ng mga netizen. Sabi mo, walang warrant because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant. In fact, wala silang search warrant pero may, meron, wag ka muna sumagot.
Sir, sir.
Wala silang warrant dahil merong tipster.
Wala, sir.
That's why they don't need a search warrant anymore. The warrant will suffice because, andito pala dito si Attorney Bernardo, because at that time, merong uh, witness or asset na nagsasabi nandyan sa loob ang kanilang hinahanap na suspect na isiserve nila ng warrant. Do you, do you remember that, attorney? Kaya nga nagkaroon tayo ng konting discussion between search warrant and warrant of arrest. Sabi nila there's a warrant of arrest but no search warrant is needed because meron nga witness na nagsasabing nandoon yung suspect.
Yes, sir. Opo, opo, Your Honor. Narinig ko po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant of arrest. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat eh sumunod doon sa sa Supreme Court uh, issuance na dapat naka-body worn camera po.
Narinig mo, Colonel Arnedo? Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mister Chair, na napakasinungaling kasama na si P D, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the P N P.
Uh, Your Honor, Senator Tulfo, klaruhin muna natin. May warrant o wala?
Sir, ah, may warrant, sir. Pero yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung Chief Intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga.
Oh.
But there's a warrant.
Pero may meron existing warrant yung subject.
Mayroon, sir, mayroon warrant.
Hindi lang nila bit-bit yung warrant.
Yes, sir. Yun ang ibig kong sabihin, sir, na hindi hindi lang nabitbit yung warrant because they are validating Chief Intel po yung nandun, sir.
Klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi lang nila bit-bit yung papel.
Warrant. Yes, sir.
Oh. Klaruhin mo pag...
Then, kung walang warrant, dapat di kayo pumasok.
Uh,
Sir, actually, sir, hindi sila pumasok, sir.
Alam, alam, so, sorry, so, sorry po, Chief.
Hindi sila pumasok.
Doon pa lang nagkaroon ng inconsistencies. I'm sorry, Chief.
yes.
Parang nabibaby to eh. The way I look at it. Parang nabibaby na naman to eh. Nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warrant. Sinabi na nga mismo ni uh, Attorney Bernardo, sabi mo, sabi mo mga pulis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala.
Sinabi ng mga pulis mo nandito, dala nila yung warrant. They were there, here. Dala nila yung warrant. Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
sorry.
Ah, kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kinakita mo naman kung ako hindi ako gagalit dito sa kalokohan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa P N P, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung operatives, number one, we allow them to use uh, uh, bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag i-serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag- mag-confirm kung andyan o wala yung subject, wala pong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakatsinilas, kasi that's part of the intelligence uh, operations na ginagawa ng uh, police. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang police na uniformado. So, yes.
Kasi the, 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 my line of questioning will lead to the fact that these people are lying dahil sa kanilang pagsisinungaling, meron tayong biktima na nakulong. Biktima na biniktima pa for the second time. Kasi nga po, Mister Chair, yun yung gusto kong matumbok dito na yung Camilon family, they were victims. Pumasok sila, mali yung procedure na ginamit nila.
Hindi kami, uh, Vicente.
Ay, sorry, sorry.
Vicente.
Sorry, itong Vicente family, excuse me. Mali yung procedure. Kahit na sino ba naman, Mister Chair, nakabonet, may pumasok na mga tao, of course, papalag, magkakaroon ng tulakan. And based of that, ginamit ng mga pulis na ito para kasuhan sila ng
Assault bang kinaso niyo?
direct assault to person in authority.
Direct assault? Hmm.
Biniktima mo na nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos kakasuhan mo pa, nakulong po sila, Mister Chair. Nagpiyansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piyansa nila. Taawa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, si anak, susundan, natural, Mister Chair, kahit na ikaw, susundan mo saan yung tatay ko, nakulong ba talaga, totoo ba nasa loob ng kulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinulong! And of course, magsisinungaling to, sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sana, Mister Chair, ipalay detector test sila kung sino nagsabing totoo. Ito ba ang grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin? Pumayag sila, pareho. Nag-lie detector, umatras to, itong mga pulis na ito, nag-go ahead itong mga complainant, and they passed.
Kaya, uh, klaruhin natin na as far as this committee is concerned, and as far as public opinion is concerned, Talo na kayo. Kayong mga pulis na umatras. Kahit na, yes, yes, we understand that. It is your constitutional right na umayaw dyan sa lie detector test. Karapatan nyo yan kung ayaw nyo. Pero we are talking ab- here about public opinion. Talo na kayo. Pati sa komite na ito. Mas naniniwala ang komite dito di sa proven through lie detector test na hindi nagsinungaling. Kasi pinag-usapan natin last hearing was your word against their word. So, para to establish kung sino nagsasabi na totoo, sinachallenge namin kayo ng lie detector test. Ngayon, kumasa sila, pumasa. Kayo, kumasa, but later on, umatras. Hindi namin question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, pulis kayo. Kung if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino papaniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng lie detector test? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Alam nyo, ah, masyado mahalaga yung word of honor pagdating sa Pilipino. Pag sinabi mong, yes sir, magpa-lie detector test ako, tapos later on, atras ka, malaking bagay yan. So sa ngayon, as far as this committee is concerned, ito, impression of this committee favors the accused talaga. Ito mga pumasa sa lie detector test kayo, dadalawang isip kami sa inyo, maniniwala dahil nga, umatras kayo. So, yun lang kasimple. Kaya, kaya dapat, huwag kayong padalos-dalos. Huwag kayong padalos-dalos sa ginagawa ninyo. Hindi maganda yung ginawa niyo na pumayag kayo tapos umatras. Again, as I've said, it is your constitutional right. Hindi namin kami, kayo pwedeng pilitin. Pero, sino ngayon ang talo? Kung totoong, totoo sinasabi ninyo, kahit na sabihin nyo totoo yung sinasabi nyo ngayon, talo na kayo from the, from the start. Dahil nga, umayaw kayo, umatras kayo sa lie detector, detector test. Ito ngayon sila, halimbawa, granting lang, very remote, remote uh, possibility na nagsinungaling sila. Nagsinungaling sila. Pero, pumasa sila sa lie detector test. Granting lang ha, granting na nagsinungaling sila. Hindi ko sinasabi nagsinungaling sila. Pumasa sila, hindi sila umatras. Kanino maniwala ang tao ngayon? Di ba? Sa kanila. Proven sila na hindi nagsinungaling. Dahil wala silang rason na umatras. Kasi alam na, nagsasabi sila ng totoo. So ngayon, ano na ngayon ang tingin nyo sa sarili niyo kapag ganun?
Yeah, go ahead. Go ahead.
Mister Chair, um, I think it's not a question of public opinion. I think it's a question of these people doesn't have respect dito po sa Senado.
I am just citing public uh, opinion kasi lahat tayo naman nag nag marami nagsusubaybay dito sa ating hearing eh.
Opo, opo. Yes, Mister Chair, I agree with you.
Pero the, the legal the legal aspect is beside beside that uh, issue.
Kasi, yeah, kasi, kasi Mister Chair, kung matatandaan mo, in fact, we waited for several minutes, almost half an hour or so, na binigyan natin sila ng pagkakataon makausap yung counsel, yung lawyer. Nag-usap-usap sila dyan banda. Hindi natin sila pinilit, Mister Chair. Walang pumilit sa kanila. Silang kusa nagsabi, yes. Inulit mo pa ata yun, if I'm not mistaken. Are you sure? Sigurado ka, et cetera, et cetera. Maging si uh, Senator Tolentino, if my memory serves me right, ganun din. Walang pumilit and they said yes. And then yung kabila, Vicente family said yes. Now, pagtalikod dito, they said no. Para sa akin, panloloko yon. Pambabastos yun sa Senado. Kasi kung ayaw naman talaga nila, alam nila na atras sila later on, sana dito pa lang, nag-no na sila. Hindi naman sila pinipilit eh. They know in their hearts, they know that, Mister Chair, na paglabas dito sa Senado, magno-no sila. Alam na nila yun. Kailan dito, sa harap natin at sa harap ng publiko, pinalabas nila na sila ay mag-yes sapagkat wala silang tinatago. Yun yung point ko doon, Mister Chair, na para wag na silang tularan, dapat magpa, ipa-show cause sila later on kung bakit hindi sila ma-cite in contempt. Kasi they could have just said no. Hindi natin sila pipilitin, Mister Chair. Remember? Kung sinabi lang nila no sa atin, tapos na ang usapan. Move on tayo sa ibang topic. But they said yes. And the kabila said yes. Yun lang po yun. And now, Mister Chair, may I request next time yung R D siguro, pa- patawag natin, or maybe yung uh, s- uh, si Chief P N P if we can request, or si administration ng uh, P N P, yung higher hierarchy. Para nakakasama na loob kasi, Mister Chair, makikita po ng mga biktima at makikita po ng mga iba pang biktima nila in the past. Mamaya magpapakita kong video na meron pa sila ibang biktima. At kumbaga, parang gumawa ng kalokohan mga ito, nakalusot na naman at nakulong pa yung mga katulad namin mahirap. Okay.
Yes, we will we will we will uh, do that in the proper proper time. Uh,
Buti pa, buti pa Mister Chair, yung mga ibang ah, P D at R D na nilapitan ko, pag nirelieve, relieve all the way. Marami na po ako naparelieve na mga chief of police na I went to the P D and R D, na-relieve all the way. Ito, nirelieve and then binabalik din at nagbigay lang ng rason na para sa akin, very shallow, flimsy yung reason.
Mister Chair. Uh, Comsec, pwede ba natin i-play yung video na meron dalawang witnesses against the Bonnet Gang? It has nothing to do with the Vicente case. Ito yung previous case na involved na naman itong grupo.